Ngayong araw guys ay kasama ko naman ulit ang anak ko dahil papunta kami ulit ng hunasan para manguha dito ng Jojo na bAlatan para aming kikilawin. As you can see, ang linaw-linaw naman itong hunasan namin at naglakaw-lakaw na rin itong anak ko sa malinaw na hunasan namin. At syempre ako din naghahanap ng Jojo na bAlatan sa malinaw na hunasan namin. At sobrang ganda sa buong mundo. Wala talagang makatumbas sa ganda at linaw nitong dagat sa isla namin kahit sino pa ang iyong tanungin. At sa puntong ito, nakakita na nga ako ng Jojo na bAlatan na kikilawin namin ngayon dito at ito lumulugwa na ang tagok niya. As you can see, nakakita na po ako ulit ng Jojo na bAlatan dito at ito na siya, lumulugwa pa rin ang tagok niya. Kadalasan talaga pag makakita ka ng bAlatan na ito, pag nahawakan mo ito, lulugwa talaga dayon ang tagok nito. At ngayon, naghanap-hanap naman ako ng Jojo na bAlatan dito. At ito, inukay ko itong lusay at may nakita akong Jojo na pod na bAlatan at sinulod ko ito sa balde at ito pa siya at ito pa gayon, nagtapad-tapad lang talaga sila. At sa puntong ito, inukay ko itong lusay-lusay dito at ito ang laki ng nakita ko na Jojo na bAlatan dito. At ngayon, tinanggal ko ang mga tagok sa kamot ko. As you can see, nagdungo-dungo ako dito at nag-ukay-ukay ng mga lusay-lusay dito para lang makakita ng Jojo na bAlatan dito. At pagkatapos, naglakaw-lakaw na pod ako dito. Di nagdungo-dungo na pod at muling niindong na pod at sobrang lakaw-lakaw talaga ako ngayon dito. At sa wakas, nakakita rin ako sa wakas ng Jojo na bAlatan dito sa ilalim ng lusay. As you can see guys, may napunit na pod akong dalawang Jojo na bAlatan dito. At ito pa siya sa katabi niya. Ngayon, nagukay-ukay na pod ako ng mga lusay dito at may nakita akong Jojo na bAlatan at binutang ko sa balde ko ito. As you can see, may Jojo na po na bAlatan at binutang ko naman ito sa sudlanan. Pagkatapos naglakad-lakad, di nagdungo-dungo na sab at nagindog-indog na pod ako sa paghahanap nito. As you can see, inukay ko itong lusay dahil may Jojo na bAlatan at ito pa siya. At kinuha ko na dayon ang nakita ko kanina at nasa sudlanan na siya. Ang dami talagang Jojo na bAlatan dito sa napakalapad, malinis at napakagandang hunasan dito sa isla namin. At hindi talaga kayo magmamahay kung manguha ng Jojo na bAlatan dito sa isla namin. At sa puntong ito, ang anak ko naman ang naghahanap dito at yan na may nakita na siya na lumulugwa kaagad ang tagok niya. At winisik niya ang tagok at nahagbong ang Jojo at pinulot niya dahil ito dito at nagbitay-bitay pa rin talaga ang tagok niya. Din sinulod niya sa sudlanan niya. At ngayon naglakaw-lakaw na sab siya at grabe na talaga ang paglakaw-lakaw niya sa paghahanap dito para makakita talaga siya ng Jojo na bAlatan para kilawin namin dito. At sa puntong ito, may bAlatan na po nakita niya dito sa lusay at ito pinulot niya dahil ito dito at lumulugwa na po ang tagok niya at pagkatapos nasa balde na siya. Din binitbit niya ito at naglakaw-lakaw na po dito sa malinaw na hunasan namin sa buong mundo. Sa paglakaw-lakaw niya ay may nakita na po siyang Jojo na bAlatan dito at yan na matambok-tambok ito at nasa balde na ito.
Then naglakaw-lakaw na po siya ngayon dito sa hunasan ng isla namin. As you can see, ako naman ulit ang naghahanap dito at ito may nakita kaagad ako ngayon dito at nagkatagok-tagok ako at naglalagot ako nito kaya nisik ko ang tagok sa kamot ko at nagtanggal-tanggal pa ako sa tagok sa kamot ko at nagyoko-yoko ako dito sa paghahanap dito at yan na ang jojo na maraming tagok at ito pa gayod at meron na pod. Sobrang nagtapad-tapad lang talaga sila ngayon dito at sa puntong ito, nagukay-ukay na pod ako sa lusay-lusay dito at naglakad-lakad na pod ako dito. At ito, dalawa na pod nakuha ko at ito pa kayo, dalawa na pod nakita ko dito. Medyo puno-puno na talaga ngayon kuha ko. As you can see, ito na lahat, puno na ang sudlanan ko at sobrang lumulugwa pa rin talaga ang mga tagok nito. At sa puntong ito, sinimulan ko na ang pagtrabaho nito. Itong ugat-ugat na puti ang kuhain mo sa ilalim nito dahil ito ang kunin mo dahil ito lang ang pwedeng makain dito. At ngayon, itong pangalawa namang jojo na bAlatan ang kukunan natin ng ugat sa ilalim nito. Yan na, hiniwa ko na ang ugat at hinugot ko na siya ngayon dito. At hiniwa ko dahil ito sa pagtrabaho nito, kailangan mo hiwain ang likuran nito at kunan ng mga tinai at tagok ito din hiwain ng ugat para madali mo lang mahugot ang ugat na makain dito at tanggalan ito ng itom sa tumoy ng ugat na kikilawin natin at hatiin dahil ng ugat na kikilawin. At ngayon, patuloy pa rin ako sa pagtrabaho nito at swerte dahil may bihod ito at ito ang pinaka-the best sa kinilaw na jojo, itong bihod niya dahil masarap ito. At sa puntong ito, may bihod na po at binutang ko ito sa plato at medyo marami-rami na rin itong bihod na isasagol sa kinilaw natin. At hiniwa-hiwa ko itong ugat ng jojo na kikilawin natin. As you can see, patuloy pa rin ako sa pagtrabaho nito at same process pa rin ang gagawin natin dito. At habang nagtrabaho pa tayo dito ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Bagnol Vlog at kay Jason Bayo. At sa sino magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo para manotice ko kayo at ma-shoutout dito. Grabe na talaga ang tagok na pumipilit sa kamot ko ngayon dito. At ngayon, pinaspasan ko na talaga ang pagtrabaho nito para matapos na tayo ngayon sa pagkuha ng ugat ng jojo na bAlatan na kikilawin natin dahil excited na kaming kumain dito. At sa puntong ito, tapos na rin ako sa pagkuha ng ugat ng bAlatan na jojo na kuha ko at this moment ay hinugas-hugasan ko na itong ugat ng jojo na bAlatan na hiniwa-hiwa ko kanina. Tarungin mo talaga ang paghugas nito para makuha ang tagok na pumipilit dito. Ngayon, huhugasan ko naman ulit ito dito para lilinis talaga ito ng tuluyan na sumarap ang pagkilaw-kilaw natin dito. At sa puntong ito, hinugasan ko na itong pipino at pinanitan ng panit ito dahil isasagol natin ito sa kinilaw. Masarap talaga ang kinilaw basta't may pipino na isasagol natin dito. At ngayon, tapos na rin ako sa pagpanit ng pipino at sinunod ko naman ang paglinis ng bombay.
Then limonsito. As you can see guys, ito na lahat ang bihod ng Jojo na bAlatan na isasagol sa ating kinilaw. Ngayon, binutang ko na ang hiniwa-hiwa na ugat ng bAlatan na pinoproseso natin kanina at binutangan ng limonsito, luya, pipino, sili at timplahan, lagyan ng bitsin, suka at asin. Pagkatapos ay halu-haluin din ito para mahilis ang asin nang makain na dayon namin ito. At sa wakas, ito na yung Jojo na bAlatan na kikilawin namin dito. At sobrang dami talaga namin na kumain dito sa Jojo na kinilaw namin. Masarap naman talaga ang magkain-kain basta't marami kayo dito, mabubusog ka talaga basta't may kasama ka. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Maraming maraming salamat po pala sa mga followers ko na todo suporta sa mga vlog ko at nag-i-enjoy na rin at abang-abang sa mga vlog ko. Sana hindi kayo magsasawa na susuporta lagi sa mga vlog ko dahil ibibigay ko ang enjoyment sa mga vlog ko at patuloy ko kayong patatawanin at pasayahin sa mga gagawing vlog ko. Maraming salamat din pala sa mga bashers ko na patuloy nang baba sa akin para punain ang mga pagkakamali ko dito. Don't worry guys, chill lang kayo sa akin, pinapatawa ko lang kayo pero ang hirap-hirap niyong pasayahin sa mga vlog ko. At sana guys, nagustuhan niyo ang video ko ngayon for today's video. At kung nagustuhan niyo ito, please don't forget to subscribe my YouTube channel, follow, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga vlog ko dito sa isla namin.